Ito nga yung tinawag na motor. Boss?
Ano po, sir?
Saan ka galing kanina? Ito yung mga nagtakbuhan dun sa karera?
Yung asawa ko.
Ito yung nadikitan namin kanina, di ba? Yung nagpulasan kayo. Ito yun eh, ito mo. Naka-open ano ko. Nagre-race ka? Kumpleto ba dokumento nito? Para saan niya? Para mas matulin yan, di ba? Ano to? Anong samahan to? Stay humble para kapag ka nanalo ka. Humble ka, ganon? Tinabihan ka na namin kanina eh. Napatabi ka na sana namin. Dire-diretso kayong tulin nito eh. Baka ano, patakbuhin mo pa ah. Asan yung susi? Anong ginagawa nyo rito? Asan yung mga kasama mo sa karera? Tinawag sa amin to. Eh, ang bilis, ang bilis nito, mabilis pa doon sa akin eh.
Galing po ako dito.
Atras mo nga to doon, tingnan ko nga. Upo ka, upo ka. Titingnan ko lang kung ayan yung height nun. Ayan yun eh.
Hindi po.
Ikaw yun eh. Tingnan ko lang itong ano ha, mga pinadalang litrato. Ito yung huling kuha ng ano eh, nung asset namin na nakasibilyan. Kilala mo yan, may-ari niyan?
Sa akin po yan, sir. Eh.
Oh.
Isang bitaw tayo, sir.
Ito yung ano, tinawag ng motor sa amin ah. Ito nga yung tinawag ng motor. Boss, sa inyo to?
Ano po, sir?
Verify lang natin yung motor mo ha. Saan ka galing kanina?
Dito po sa, ano po.
Kayo ba yung mga nagtakbuhan dun sa karera?
Dito po, sir. Dito ako sa Ivory Hotel. Ito po yung asawa ko.
Ito yung nadikitan namin kanina, di ba? Yung nagpulasan kayo.
Ay, wala po ako doon, sir.
May lisensya ka?
Meron po.
Ito, ito yun eh, ito mo. Naka-open ano ko.
Hindi po, sir. Wala.
Nagre-race ka? Ikaw yung sa karera kanina?
Hindi po, sir.
May, do, kumpleto ba dokumento nito?
Opo, sir.
Bukas yung ano mo eh, oh.
Ay, binuksan ko lang po, sir. Kasi
Para saan niya? Para mas matulin yan, di ba?
hindi po.
Ano to? Anong samahan to?
Wala, sir.
Stay humble para kapag ka nanalo ka. Humble ka, ganon?
Hindi po, hindi po ako nagkakarera.
Ikaw yung nakatabi namin kanina na motor eh. Pinapatabi ka na sana namin. Dire-diretso kayong tulin nito eh.
Hindi po, sir.
Baka ano, patakbuhin mo pa ah. Asan yung susi? Pati nga yung susi mo, pati yung papeles din.
Hindi po ako nagkakarera, sir.
Anong ginagawa nyo rito? Asan yung mga kasama mo sa karera?
Sir, po ako dyan. May booking ako, sir.
Ha?
May booking.
Ganito yan, brother ah. Um, itinawag sa amin to. I-review lang namin yung mga pinapadalang litrato sa amin ha. Hindi namin mahuli pagka mga nakamobile kami, kaya nagsisibilyan na lang kami tuloy eh. Eh, ang bilis, ang bilis nito, mabilis pa doon sa akin eh.
Hindi po ako nag nagbilis, sir. Galing po ako dito.
Atras mo nga to doon, tingnan ko nga. Atras mo yung motor mo. Baka nag ano, kunyari nagpahinga ka lang eh, pero tingnan mo yung ano mo, naka-ninja ka pa oh.
Hindi po, may booking lang po ako dyan. Hindi, sir, mainit po.
Tingnan ko nga. Upo ka, upo ka. Upo ka. Sige, upo ka. Titingnan ko lang kung ayan yung height nun. Tingnan ko ah. Ayan yun eh. Ikaw yun eh. Baba mo nga yung ano mo. Sabihin mo nga muna yung salitang ano. Habulin mo ako, sir. Hindi, tingnan ko lang kung yung boses mo kung yun. Habulin mo ako, sir.
Habulin mo ko, sir.
O, ikaw nga yun. Ang tulin yan eh. Kargado yan eh.
Hindi po, sir.
Ha?
Tax lang lang po ito.
Eh, tingnan mo. Tingnan mo, naka-stay humble ka kasi alam mo mananalo ka sa amin eh.
Sticker lang yan, sir. Ay, hindi po. Hindi po ako nangangarera.
Ganun mo nga yung kamay mo, yung kanan. Patingin ko. Taas mo to. O, ayan nga, oh, tamo, meron kang ano, may tattoo ka na pang, pang...
Hindi po, sir. Hindi po ako nangangarera.
Kailan pa sa itong motor?
Sir, pa magti three years pa lang. Hinulugan ko po ito eh.
Tingnan ko yung mga pinadala na litrato sa, sa amin kanina sa mga motor ha. Kasi ang dami nyo eh. Grupo kayo kanina, no?
Wala po ako, sir, grupo.
Tingnan ko lang itong ano ha, mga pinadalang litrato. Ito yung huling kuha ng ano eh, nung, nung asset namin na nakasibilyan. Kanina to, kilala mo yan, may-ari niyan? Ayan o. Kilala mo to?
Sir, parang sa po yan, sir eh. Sa po yan.
O, tamo. O. Tamo.
Pero hindi po ako nangangarera.
Sa'yo to, di ba? O, sabi ko na eh. Minomonitor namin yung mga ganitong ano. Sa umaga, courier ka. Sa gabi, kuryerista.
Hindi po, sir. Courier talaga po. Courier po talaga.
Sa gabi yata, kuryerista ka eh. Alam mo yung kuryerista, yung nangangarera na courier.
Hindi po ako nangangarera.
Di ba ganyan yun? O ngayon mo ako hamunin.
Ay, hindi po, sir.
Inabutan na kita.
Hindi po ako nangangarera, sir.
Kanina, ginanon mo pa nga, binomba mo eh. Matulin talaga to eh. O isang isang bitaw lang tayo dyan. Sabi mo nga ano, sabi mo muna sir, isang bitaw tayo.
Isang bitaw tayo, sir.
O, tamo. O, ikaw na nga yun.
Hindi po ako nangangarera, sir.
Ano pangalan mo?
Rolly Segovia, sir.
Gano'n ka nakatagal ko courier?
Ah, uh, magto two years pa lang po.
Halika sir, halika. Sir, ako po si Motoronda. <laughs> Ayan na po yung helmet para sa'yo. <laughs> Sir, halika. Subukan mo muna to. Halika rito. <laughs> Halika, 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 halika. Ayaw ko na to. Wag mo na gamitin to ha. Okay? Halika, halika. Oh, ito lisensya mo tsaka rehistro mo. Ayan, yan. <laughs> Susi mo. Ito para mas maging maganda na yung pagtatrabaho mo at maging safe ka palalo. Okay?
Kala ko sa ano ko lang mapapanood, sir.
Ah.
Totoo pala.
Ayun, totoo pala. Sir, ito ah. May extra lens na to. Hawakan mo to.
Sir, ay.
Parang gusto mo sa gabi. Okay? Pero hindi ka kuryerista. Okay, <laughs> hindi siya kuryerista. Sukat ko sa'yo, ha? Sukat ko sa'yo. Ano na?
Salamat po, salamat po.
<laughs> Saya ka? Masaya ka?
Po na marami.
Masaya, masaya, sir.
Napapanood ko lang po talaga kayo. Eh. Ah, talaga pong idol ko.
Thank you, ah, thank you. Alisin mo yung ano mo, yung damit mo, pang kuryerista yan eh. <laughs>
Sobrang happy, sobrang happy talaga.
Ay! Parang lumiwanag. Kanina okay na. Uminit lalo. De, joke lang. <laughs> Tingin. Yes! Iyon oh. Shoot mo nga, shoot na. Ikaw na mag-shoot. Iyon!
Sobrang happy talaga.
Oh. Diba?
Sobrang saya, sir. Sobrang saya.
Sir, congrats sa'yo, sir. At um, maraming maraming salamat ha, sa lahat ng tulong na binibigay nyo sa amin kasi kayo yung naging pangalawang uh, kumbaga eh, naging tao din namin na pag wala kaming, um, hindi kami makalabas ng bahay, kayo nagdi-deliver para sa amin.
Picture lang ako.
Alright? Thank you, sir. Ano pangalan mo?
Rolly Segovia, sir.
Rolly.
Segovia.
Rolly, Sir Rolly Segovia. Congrats po sa iyo. Alright, sir, mga karonda. Si sir ang ating na-bless na magkaroon ng bagong helmet from Evo. God bless po sa atin lahat. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Peace out!